Tahimik ang buong kwarto nang dumating ang sulat. Ang orasan sa dingding lang ang maririnig. Bawat tiktak ay parang kutsilyong humihiwa sa katahimikan. Nakaupo si Andrea sa gilid ng kama, hawak ang puting sobre na kanina pa nanginginig sa kanyang mga daliri. "Buksan mo na," bulong niya sa sarili. Pero parang may kaba na pumipigil. Dahan-dahan niyang pinunit ang gilid ng sobre. Ramdam niya ang bigat ng bawat segundo. Parang bawat paghinga ay may kasamang bigat ng tanong na matagal na niyang iniiwasan. Binuksan niya ang papel at nagsimulang basahin. "I'm at a complete loss." Napakagat-labi si Andrea. Tumulo agad ang unang patak ng luha sa papel. "Diyos ko, totoo ba to?" Mahina niyang usal habang pinapahid ang pisngi. Patuloy niyang binasa. Habang bawat linya ay lumalabas sa mga mata niya. Pakiramdam niya ay unti-unting binabakbak ang puso niya. He's been lying about it the entire time. Found out about one girl, then more, and more. Napahawak siya sa dibdib. Halos hindi makahinga. "Andre," mahina niyang sambit. Nanginginig ang boses. "Bakit?" Parang biglang bumalik sa alaala niya ang mga gabing magkasama silang tumatawa, ang mga yakap na puno ng pangako, at ang mga salitang, "Ikaw lang, mahal." At ngayon, lahat pala yon may kasamang kasinungalingan. Nabasa pa niya ang linyang, "Outside of the cheating, we get along better than I've ever gotten along with any guy. We had a kind of chemistry that was palpable to strangers." Napakagat-labi si Andrea, halos madurog. "Kung ganun, bakit mo pa nagawa? Kung ako lang talaga, bakit may iba?" Habang binabasa niya ang huling bahagi ng liham, nanginginig ang kanyang buong katawan. This is impossible and I'm in hell. Nang matapos ang sulat, ibinaba niya ito sa kandungan. Walang imik. Tanging ang mabilis at malakas na pintig ng puso ang naririnig niya. "Bakit ganito?" Mahina niyang tanong, halos wala ng boses. "Bakit parang mas gusto kong mahalin pa rin siya kaysa iwanan?"
At sa mismong sandaling iyon, nagsimula ang unos na babaliktad sa lahat ng bagay na akala niya'y matibay. Pero ngayon, unti-unting guguho. 3 taon na ang nakalipas. Mainit na hapon noon sa campus at puno ng estudyante ang org room. Nakaupo si Andrea sa gilid, abala sa pag-aayos ng mga flyers, nang biglang may lumapit na lalaki. "Uy, ikaw si Andrea, di ba? Yung taga-Com Arts?" Tanong ni Andre, hawak ang cup ng kape na may konting usok pa. Napalingon siya, bahagyang natigilan. "Oh, bakit?" Nakangiti siyang sumagot. Medyo nagtataka kung bakit siya kinakausap. "Wala lang," sagot ni Andre, sabay ngiti. "Ang galing mo pala magsulat. Nabasa ko yung essay mo sa bulletin board. Yung tungkol sa honesty sa relationships." Natawa si Andrea, medyo nahiya. "Ha? Pinasa mo yon? Wala lang naman yon. Requirement lang." Umiling si Andre. "Nope. That was deep. Hindi lahat marunong magsulat ng ganun. Honest ka masyado. I like that." Nagtagpo ang kanilang mga mata at doon nagsimula ang maliit na spark. Mula sa simpleng pag-uusap na iyon, nagsimulang gumulong ang isang kwento na hindi niya alam kung saan hahantong. Mabilis lumipas ang mga araw at unti-unting naging mas malapit sila. "Grabe, ang dami mong kain," biro ni Andre habang hawak ang tray nila sa fast food. "At least ako, happy tummy," sagot ni Andrea sabay kindat. Dahilan para mapailing si Andre na parang natatawa sa simpleng hirit niya. Minsan naman, sabay silang naglalakad pa uwi, hawak-hawak ang mga libro. "Andrea," sabi ni Andre. "Alam mo ba, sobrang gaan kasama ka. Hindi ako nauubusan ng kwento pag ikaw kausap." "Ewan ko sa'yo," sagot niya. Pero sa loob-loob niya, naramdaman na niya ang kakaibang kilig na matagal nang hindi niya inamin kahit sa sarili niya. Dumating ang unang lakad nila sa labas ng campus. Nasa isang maliit na kafe sila sa kanto, may malamig na ilaw at mabagal na tugtog sa background. "Kung papipiliin ka," tanong ni Andrea habang humihigop ng iced coffee, "love o career?" "Siyempre love," mabilis na sagot ni Andre. Napairap siya. "Corny mo," ngumiti si Andre. "Pero totoo, kasi kung tama yung taong kasama mo, mas gagaan lahat, even your career." At doon, hindi napigilan ni Andrea ang ngumiti ng mas malalim. Hanggang isang gabi, matapos ang isa sa kanilang mahahabang lakad, huminto si Andre sa ilalim ng poste ng ilaw.
Tahimik ang paligid, tanging ingay ng kuliglig at mahina nilang hininga ang naririnig. "Andrea!" Tawag ni Andre, seryoso ang tono. "Hmm?" Sagot niya. Iniisip na isa na namang biro. Pero iba ang mga mata ni Andre ng gabing iyon. Tapat, puno ng emosyon. "Mahal, ikaw na talaga yung gusto kong makasama hanggang dulo. You're my forever." Napatigil si Andrea. Hindi niya alam kung paano sasagot agad, pero ang puso niya parang sumabog sa kilig at kaba. At sa gabing yon, naniwala siya. Buong puso, buong pagkatao. Akala niya, natagpuan na niya ang taong hindi siya kailanman sa kinabukasan matapos niyang basahin ang sulat. Hindi na mapakali si Andrea. Hindi siya nakatulog buong gabi. Paulit-ulit niyang iniisip ang bawat salitang nakasulat doon. Sa bawat oras na pumikit siya, naririnig niya ang boses ni Andre. Pero sabay naaalala rin ang mga kasinungalingang nakabaon sa likod ng mga matatamis na salita nito. Sa wakas, nagpasya siyang harapin ito. Hindi na siya pwedeng manahimik lang. Sa isang maliit na kafe na madalas nilang puntahan, magkatapat silang dalawa. Malamig ang hangin mula sa aircon, pero parang apoy ang dumadaloy sa ugat ni Andrea. "Andre?" Nanginginig ang boses niya. Halos hindi makatingin ng diretsyo. "Ilang beses ka bang nagsinungaling sa akin?" Nagulat si Andre. Agad na inabot ang kamay ni Andrea. Pilit na pinipigilan ang tensyon. "Love, please, makinig ka muna." Bulong niya, halos pakiusap. Agad na binawi ni Andrea ang kamay niya. "Makinig? Ilang ulit kitang pinatawad, ilang ulit kitang pinili, tapos may iba pa pala?" Sigaw niya. At di na napigilan ang luha na dumaloy. "Hindi ko sinasadya." Garalgal ang boses ni Andre. "Mahal, I'm sorry. I don't even know why I'm doing it. Parang addiction. I can't explain." "Addiction?" Halos pasigaw si Andrea. Puno ng sakit ang mga mata. "Paano naging excuse yun, Andre? Paano naging addiction ang manakit ng taong nagsakripisyo para sa'yo?" Napayuko si Andre, ramdam ang bigat ng kanyang kasalanan.
Pero ikaw lang ang mahal ko, Andrea. Ikaw lang ang kasama ko sa lahat ng plano ko sa future. Kahit ilang pagkakamali, ikaw pa rin ang gusto kong makasama. Tumigil si Andrea, nanlalabo ang paningin sa luha. Naramdaman niyang humigpit ang dibdib niya. Ang puso niya, gustong bumigay, gustong yakapin si Andre at kalimutan lahat. Pero ang utak niya, sumisigaw ng, "Umalis ka na? Hindi mo ba naiintindihan? Hindi sapat ang salitang mahal kita kung lagi mong pinapatunayan na hindi." Tumayo siya mula sa upuan, nanginginig ang mga tuhod. "Andre, hindi ko na alam kung kaya ko pa. Pagod na ako." Nanatiling nakaupo si Andre, hawak ang ulo at nagmamakaawa. "Andrea, please. Don't go. I'll change. I'll fix this." Pero hindi na tumingin pa si Andrea. Lumabas siya ng kafe at sa bawat hakbang papalayo, ramdam niyang may parte sa kanya ang nabasag at baka hindi na muling mabuo. Kinagabihan, nakaupo si Andrea kasama ang barkada niya sa lumang tambayan nilang coffee shop. Sa mesa, may tatlong baso ng malamig na frappe na halos hindi man lang nauubos dahil lahat sila ay abala sa pag-uusap. "Andrea, please wake up. He doesn't deserve you," mariing sabi ni Mika. Sabay lagay ng kamay sa balikat niya. "Tama si Mika," dagdag ni Renz. "Ilang beses ka nang niloko. How much more proof do you need? Gusto mo bang umabot pa sa point na masira ka ng tuluyan?" "Hindi," agad nakasagot si Andrea. Nakatitig lang siya sa straw ng inumin niya. Paikot-ikot ang ice habang nanginginig ang mga daliri. Umiling siya. Pilit na pinapakalma ang boses. "Hindi niyo kasi naiintindihan. Sa kabila ng lahat, siya pa rin ang nagbibigay ng peace of mind ko. He's my comfort." Napabuntong hininga si Mika. Halos mapalakas ang tono. "Comfort? Or cage? Andrea, magkaiba yon. Comfort kapag pinapakalma ka. Cage kapag pinipilit mong manatili kahit nasasaktan ka na." Natigilan si Andrea, pero wala siyang masabi. "Hindi ko alam," sagot niya. Halos pabulong habang ang mga mata ay namumugto na. Pag-uwi niya, nadatnan niya ang ina at ama sa sala. Kita pa sa mukha ng nanay niya ang bakas ng pag-aalala, habang ang tatay naman niya ay tahimik lang, pero halatang pigil ang galit. "Andrea," bungad ng kanyang ina, nangingilid ang luha.
Narinig namin ang nangyayari. Anak, kung mahal ka niya, hindi ka niya guguluhin ng ganito. You deserve better. Niyakap siya ng ina, pero pakiramdam ni Andrea ay lalo lang siyang nadurog. Ma, hindi madali. Hindi lang basta iwanan. Siya ang kasama ko sa lahat ng plano ko. Sumabat ang tatay niya, mabigat ang boses. Plano? Eh kung niloloko ka niya. Anong klaseng future ang gusto mong itayo sa kanya? Andrea, ayokong makita kang pinaglalaruan. Kahit gaano mo siya kamahal. Kung mali, mali. Tumulo na naman ang luha ni Andrea. Parang lahat ng tao sa paligid niya ay gustong ilayo siya kay Andre, pero ang puso niya, pilit pa rin kumakapit. Bakit ganun? Bulong niya sa sarili habang nakatingin sa kisame ng kanyang kwarto pagkahiga. Bakit parang kahit mali na, siya pa rin yung tama sa puso ko? At sa gabing iyon mas lalo siyang nalito. Ang mga salita ng pamilya at barkada ay parang martilyong paulit-ulit na tumatama sa kanya. Pero ang alaala ng mga yakap ni Andre ay parang unan na hindi niya kayang bitawan. Madilim ang kwarto ni Andrea. Nakatitig lang siya sa kisame, habang ang ilaw ng cellphone sa tabi ng kama ay paminsang nagbiblink dahil sa mga unread messages na hindi niya kayang buksan. Tahimik ang paligid, pero sa loob ng isip niya, napakaingay. Paulit-ulit na bumabalik ang mga alaala. Naalala mo yung first trip natin sa Baguio? Boses ni Andre sa alaala. Malinaw na malinaw na parang kahapon lang nangyari. Oo, natatawang sagot ni Andrea sa alaala. Ikaw yung nag-order ng strawberry taho. Tapos ikaw pa yung hindi umubos. Narinig niya pa ang tawa ni Andre noon, malakas at puno ng saya. Eh kasi ang tamis pala, hindi ko na kinaya. Buti ikaw, game ka sa lahat. Napangiti si Andrea habang nakapikit. Pero agad ding nabura ang ngiti. Sumunod ang ibang alaala, hawak kamay sila sa Session Road habang magkahawak ng parehong payong, tawa ng tawa sa lamig. Mga gabi ng tawagan hanggang madaling araw, paulit-ulit na "I love you" at "You're my forever." Mga yakap na parang walang katapusan. Pero kasabay ng matatamis na alaala, dumarating din ang mga imahe na ayaw niyang makita. Ang mga screenshots ng mga chats na nahuli niya. Miss kita.
Sana tayo na lang. Mga salitang hindi para sa kanya. Parang pelikula sa utak niya. Si Andre, nagsisinungaling. Siya, umiiyak. At sa dulo, lagi siyang nagpapaubaya. Bakit ako? Bakit hindi sapat? Bulong niya sa sarili, habang pinipisil ang unan na parang doon niya ibinubuhos ang sakit. Naririnig pa niya sa isip ang mga lumang pangako. Andrea, wala nang iba. Ikaw lang. Promise, hindi kita sasaktan. Ngayon, lahat iyon parang sirang plaka na paulit-ulit niyang naririnig. Pero wala nang halaga. Tumagilid siya sa kama. Niyakap ang tuhod at halos pabulong na umiyak. Kung ganito ang magmahal, bakit parang ako lang yung nasusunog? Siya, nakakatawa pa rin, nakikipag-usap sa iba, ako, hindi na makahinga. At sa kalagitnaan ng katahimikan, napaisip siya. Kung kaya niyang magmahal ng iba habang ako'y nandito, bakit ako hindi kayang magmahal ng sarili ko at piliing umalis? Pero kahit paulit-ulit niyang tanungin ang sarili, iisa lang ang sagot ng puso niya. Dahil mahal ko siya at iyon ang pinakamasakit. Malamig ang gabi nang marinig ni Andrea ang mahinang katok sa kanilang gate. Pagbukas niya, bumungad si Andre, nakatayo, hawak ang isang bouquet ng pulang rosas. Nakasuot siya ng paborito nitong jacket, pero hindi kayang takpan ng damit ang kaba at guilt sa mukha niya. Andrea, mahina, pero puno ng pakiusap ang tinig niya. Napahigpit ang hawak ni Andrea sa doorknob. Hindi niya alam kung isasara ba agad niya ang pinto o hahayaan ang sariling madala na naman. Andrea, please. I need you to forgive me. Give me one last chance, tuloy ni Andre habang iniaabot ang bulaklak. Napailing si Andrea, pilit pinipigil ang luha. Paulit-ulit na yan, napatitig si Andrea sa mga bulaklak. Maganda, bago, pulang-pula. Pero naisip niya, ilang beses na siyang binigyan ng ganito tuwing may pagkakamali. At ilang beses na rin siyang naniwala. Tumulo ang luha niya. Gusto kong maniwala, Andre. Sobra. Pero pagod na ko. Hindi ko na alam kung kaya pa ng puso ko. Pilit siyang hinawakan ni Andre sa kamay. Mahigpit, desperado.
Please, mahal, don't give up on me. You're my only reason to be better. Kung mawala ka, wala na akong silbi. Napakagat-labi si Andrea, pinipigilan ang sarili. Ramdam niya pa rin ang init ng kamay ni Andre. Ang parehong kamay na minsan siyang pinangako ng proteksyon, pero ilang beses na ring nagdala ng sakit. Andre, halos hindi na marinig ang boses niya. Mahal kita. Pero hindi ko alam kung kaya ko pang magmahal ng taong paulit-ulit akong pinapatunayan na kaya niya akong saktan. Saglit na katahimikan. Tanging ihip ng hangin lang ang narinig nilang dalawa. Pagkatapos, dahan-dahan niyang binitawan ang kamay nito. Hindi sapat ang sorry para burahin ang sugat, Andre. Naiwan si Andre, nakatayo, hawak ang bulaklak na hindi niya alam kung saan ilalagay. Habang si Andrea, dahan-dahang isinara ang pinto, umiiyak pero pilit na nagpakatatag. Sa likod ng pinto, bulong niya sa sarili. Patawad. Pero hindi ko alam kung kaya ko pa. Mainit ang hangin sa pagitan nila, parang kulog na anumang oras ay puputok. Nasa sala sila magkatapat. Si Andrea, nanginginig habang pinapahid ang luha, at si Andre, hawak ang ulo na para bang sasabog na. Andre, mahal pa rin kita. Boses ni Andrea ay basag, puno ng sakit. Agad siyang tumayo si Andre, halos sumigaw. Then choose me. Let's start again. Kalimutan na natin lahat ng mali. Let's build a new chapter. Just us. Umiling si Andrea, mahigpit ang hawak sa dibdib. Pero paano ko itatapon ang lahat ng sakit na binigay mo? Paano ko kakalimutan na habang sinasabi mong ako lang, may iba kang hinahawakan sa chat? Because I love you. Malakas na sigaw ni Andre, halos desperado. Parang siya na lang ang kumakapit sa mundo. Napahagulgol si Andrea sabay balik ng sigaw. If this is love, then why does it hurt this much? Bakit ako ang lagi mong pinapahirapan kung ako lang pala ang mahal mo? Naglakad si Andre palapit, pero umatras si Andrea. Parang may invisible wall sa pagitan nila, isang pader ng mga kasinungalingan at sugat na hindi na mabasag. Andrea, please, hindi ko kaya nang wala ka. Bulalas ni Andre. Nanginginig na rin ang boses. Hindi mo kaya? Eh ako, Andre. Ako na ilang beses mong iniwan sa ere habang may iba kang pinapasaya. Ako na paulit-ulit mong binasag, pero ako rin ang pilit mong pinapabalik.
Pareho silang umiiyak, parehong wasak, pero wala ni isa ang makahanap ng tamang sagot. Ang pagmamahal nila'y naging larangan ng laban, isa laban sa isa, at isa laban sa sarili. Sa katahimikan, bumulong si Andrea, halos hindi na marinig. Kung ito ang sukdulan ng pagmamahal natin, baka ito na rin ang wakas. Napaupo si Andre, natulala. Habang si Andrea ay tumalikod, nanginginig, hindi na alam kung ang hakbang na iyon ba ay paalis o pabalik. Kinabukasan, umupo si Andrea sa harap ng laptop. Walang musika, walang ibang ingay, tanging tibok ng puso niya ang naririnig. Muli siyang nagsulat sa huling pagkakataon. "Andre, mahal kita, pero mas mahal ko na ngayon ang sarili ko. Hindi ko na kayang mabuhay sa paulit-ulit na sakit. Maybe in another lifetime, tayo. Pero hindi ngayon. Sa mundong ito, pipiliin kong piliin ang sarili ko." Nang matapos ang liham, mahigpit niyang isinara ang sobre. Para bang doon niya isinara ang lahat. Ang sugat, ang luha, pati ang mga alaala. Sabay bigat at gaan ang dumapo sa dibdib niya. Bigat ng paglisan, gaan ng kalayaan. Bumaba siya ng bahay, hawak ang sobre, at iniwan iyon sa mesa ng kanilang paboritong kafe, kung saan unang nagtagpo ang mga mata nila noon. Isang simbolo ng simula at ngayon ng pagtatapos. Bago siya lumabas ng kafe, bumulong si Andrea sa sarili. "Goodbye, Andre. Goodbye, us." Paglabas niya, sinalubong siya ng malamig na hangin at sikat ng araw. Sa unang pagkakataon, wala nang tanikala. Wala nang baka bukas. Wala nang last chance. At sa wakas, natapos ang kwento nila. Hindi sa isang forever na pinangarap, kundi sa isang pagpapalit.